Hello kakabsat! For today's video, marami kasi nagsasuggest na dapat daw ang aming kusina is may mga hanging cabinet at naka-cabinet daw itong mga to. Kasi daw kakabsat, nagiging mukha daw cheap, sabi nila, kapag ka nakakurtina lang. Siguro kakabsat, para sa inyo is madali lang sabihin na magpa-hanging cabinet kami, magpa-cabinet dito sa baba. Kasi sa amin kasi kakabsat is, ang point lang namin is may matitirahan po kami. Tsaka kakabsat, uh, there's always a perfect timing, ika nga, uh, kasi wala pa naman kaming totally budget, kakabsat, hindi pa namin kayang gawin lahat ng mga suggestions ninyo. Nilagay namin na to, uh, kurtina is for temporary lang naman. Kapag ka magka-budget kami, eh di go, o di ba? Magpagawa, madali lang magpagawa basta meron ka talagang budget. Pero for the meantime, ganito muna yon. Kaya, hindi naman sa amin na masama ko yung mga suggestion ninyo. May point din naman kayo. Tsaka plano din namin ni Katuro yun noon. So, pero itong kitchen namin is ganito po muna siya. Tsaka pagpasensyahan nyo nakakabsat kung magulo itong kusina namin. Alam nyo kung bakit ganito hindi ko pa masyadong organized. Kasi po, ah, nag-e-evacuate pa lang kami. Galing kami sa dati naming titirahan kila Inang. Naglilipat pa lang po kami ng mga gamit namin. So, hindi pa kumpleto yung mga lagayan talaga. Tignan nyo kakabsat. Mm, halos dito ko na nilagay sa taas ng rep para lang hindi maabot ng aking anak. Pero kung sakaling makabili kami ng mga rack-rack dyan, pang-organize, uh, maaayos din namin yan. Kaya, ino, pinapangunahan ko na yung mga basher, baka mamaya may magsabi na naman dyan, ang kalat ng kusina ni Katura, mm, kunak maninin. Tsaka kakabsat, ah, gusto ko ipakita sa inyo yung ano namin, likod namin. Mm, yung mga basher dyan ha, mm, tignan ninyo. Dito na yung aking labadahan. My favorite place. Mm, kunak manin. Isa sa mga favorite place ko yung paglabadahan. Ginawa na rin ako ni Katuro ng faucet dito. O, diba? Napakabait talaga ng asawa ko. Kinukumpleto niya talaga yung mga kailangan dito sa bahay. At saka for the meantime, wala pa akong bubong dito. Pero papagawaan ako ni Katuro. Kasi para hindi ako mababasa at saka maiinitan. Tsaka doon na rin yung sampayan ko kakabsat. Gagawan to na ako dyan ni Katuro. Tsaka tignan ninyo kakabsat, oh. Yung susop na tinigba ko. At tinagbat ba? Oh, tignan nyo. Marami akong basher na ang arte-arte ko daw. Kakabsat, normal ko na po talaga ito. Tsaka siguro meron namang time para matuto, di ba? Yun lang.